And yet, hindi sila nahihiya kung ano-ano ang sinasabi nila laban sa akin. Binasa ang resume ko sa inyo kanina. Hindi yan nagkaroon ng resume ng ganyan dahil lang sa marunong talaga ako. Kung hindi, kinuha ko sa sipag. Kung magbasa ang mga classmates ko at dormmates sa UP ng 5 oras sa isang gabi, nagbabasa ako ng 7 oras. Hanggang sa memorya ko na. Naduduling na ako eh, hindi ko na kilala ang mga kaibigan ko. Nababangga ako pag naglalakad ako sa koridor, alas 3 ng umaga. Dahil na tuwid ang paningin ko. Yan ang paraan para maging matagumpay. There is no substitute for hard work, no matter what you say. If you're willing to work hard, you will become a success in your academic career. If you are too distracted, or if you copy, which is even worse, you will never succeed. Oh, tignan mo kung nangyari sa mga nangongopya nung sila estudyante. Ngayon, senador, nangopya pa rin.